Hello, hi guys! Magandang um, gabi sa inyo lahat. Um, this is Shirpa Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong um, gabi nito, tingnan natin at talakayin natin kung ano ang pinakamensahe sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, tawag ito, September one, uh, first Friday. So um, ito ay uh, gagami, gagawin natin for cleansing. Cleansing for house. And of course, um, ga, ga, kailangan natin ng um, seven um, Chinese incense six, incense, incense stick, na? Kailangan natin ito na pito. So, ang ang gagawin dito ay um, hawakan at dasalan ng um, tatlong ama namin, tatlong Aba Ginoong Maria, tatlong sumasampalataya, at tatlong luwalhati. At pagkatapos niyon, nadasalin habang um, hawak-hawak ito, ay orasyonan nito ng Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Adonadam, Rehop, Ugnat, Sa Ugnat, Tadhaksak, Rex, Christum, Deum, In, Deum, Meum, Avaam, Avelim, Aveis, Aveiste. So, tatlong beses mo uulitin ang orasyon na yan. At pagkatapos, iihip yung orasyon dito sa incense stick. At um, hilingin mo naway mapawalang bisa ang uri ng masamang mahika at anumang um, negative energy na namamahay sa inyong tahanan. Pagkatapos mong um, hilingin yon, iihip mo ang, ang uh, sinabi mo sa isip mo um, dito sa incense stick ng tatlong beses. Pagkatapos nun, sindihan mo at uh, mula sa taas ng inyong tahanan, kung mayroon kayong um, second, um, second floor, no? Kumbaga, um, doon muna magsisimula sa taas, pababa, hanggang sa palabas ng bahay, no? At the same time, pagkatapos nun, um, stay, stay dito mismo sa sentro ng inyong tahanan. Pagkatapos, hayaan siyang maubos, no? Yun lang ang gagawin nyo, um, pampawala o pampabasag sa anumang uri ng negative energy o sumpa o um, masamang mahika, no? Na nagpa- napapabalot sa inyong tahanan. So, pagkatapos niya na um, for cleansing naman, no? Um, sa inyong, um, kung maliligo kayo, lagyan nyo lang ng konting asin. Igawgaw nyo sa tubig. Pagkatapos, igunaw nyo sa tubig. Tapos, hawakan nyo ang tubig at dasalin nyo ng ama namin din.
Tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, tatlong sumasampalataya, tatlong luwalhati, at itong orasyon na to na binigay ko kanina, na Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Adonadam, Rehop, Ugnat, Sa Ugnat, Tadhaksak, Rex, Christum, Dium, In, Dium, Meum, Avaam, Avelim, Aveis, Aveiste. Tatlong beses mo bibig, bibigwasin, uh, bibing, bibigkasin yan um, sa isip lamang. And of course, iihip nyo yan sa tubig na inyong ipapaligo. No? At pagkatapos nun, um, ayun yung gagamitin nyo, um, huling banlaw. No? So, uh, pagkatapos nyo naman na uh, for cleansing, uh, pagkatapos maligo, um, ito naman gagawin na to ay um, ginagamit sa negosyo o hanap buhay pampa-attract ng swerte, no? Kumbaga, kumuha ng tatlong um, leaves ng um, tawag dito yung laurel, no? Leaves ng laurel. And of course, uh, pagkatapos mo makakuha niyan, kumuha ng, ay mag, kumuha ng pulang ballpen. Pulang ballpen, no? Magsulat dito kung magkano ang halaga. Like example, five hundred thousand. Or, dito naman sa isa, one hundred thousand. Dito naman sa isa, one million. No? Yung alam nyong uh, gusto nyo makuha, no? And of course, ayan, isulat nyo, diba? Pagkatapos nyo isulat na yan, ayan, pagkatapos nyo masulat na yan, ilagay nyo, hawakan nyo muna yan. Saka nyo banggitin tong orasyon na to. No? Pampa-attract to sa negosyo o hanap buhay, no? Magdasal ka muna ng Ama Namin, tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, tatlong sumasampalataya, at tatlong luwalhati. Pagkatapos mo dasalin yan, um, ito naman ang susunod mo orasyon. Jesus, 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 Santay, Suam, Meyama, De, Amen, De, Tara, Tam, Sarapa, Sarasa, Iyuwaen, Kanseno.
Betarkom, Pelam, Pater, Ehom, Egosum, Meyamatam. Ulitin ko. Jesus, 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 Santay, Suam, Meyama, De, Amen, Detaratam, Sarapa, Sarasa, Iyuwaen, Kanseno, Betarkom, Pelam, Pater, Ehom, Egosum, Meyamatam. Isa pa. E, Jesus, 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 Santay, Suam, Meyama, De Amen, Detaratam, Sarapa, Sarasa, Iyuwaen, Kanseno, Betarkom, Pelam, Pater, Ehom, Egosum, Meyamatam. Pagkatapos mabanggitin niya orasyon na yan, iihip mo yan dito, no? Sa um, tatlong um, leaves na to, and of course, um, dito sa asin. Pagkatapos mo yan, um, ilalagay mo yan dito. Yan. Pagkatapos mo nilagay yan, ang orasyon na yon ng kanina, na ibinigay, bin, binanggit ko, babanggitin mo yan ulit pag bago, uh, bago magbukas ng negosyo. No? Bago ka magbukas ng tindahan o anumang yang, anuman ang negosyo mo. Um, gagawin to um, five A M five A M. So, um, yun lamang po. Um, gagawin yan um, bago magbukas ng tindahan. So, maraming salamat po. Um, this is Chin from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Mataridit. Maraming salamat po sa pakikinig and of course, um, sa inyong um, walang sawang pagsuporta sa aking channel. Sa susunod na orasyon ay um, magdadagdag pa tayo ng mga panibago um, kaalaman, no? Na makakadagdag sa inyo at makakatulong, no? Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!